Ay, yung mga palay na na ano ng malakas na hangin. Buti na lang natapos na silang mamulaklak. Sana hindi sila bungaw. Yung banda ron di pa talaga nag ano eh, namulaklak eh. Yes, yo. Dadaan po kami.
Yung gamot ko.
Dito, anak.
Yung lagundi.
Andito nga.
Baka isang karton lang yun.
Hindi, dalawa yun. Ay, may natumba na isang, isang ano. Hoy, ang daming ano, darian mo anak, darian mo.
Bakit?
Ang daming abubos.
Ano, buboy?
Abubos. Yung mga, ayan oh, dalian mo, ayan, mga rami. La, nagtumbaan na oh. Ay, Diyos mio, aray ko. Ibig sabihin kagabi <laughs> malakas talaga hangin pa nung umalis kami dito. Ayan oh. So, natanggal yung sanga ng ano namin. Mangga. Magalat tayo signal si di. Titignan ko nga gaano kalaki. Dito kasi umabot na dito. Yung ula ay yung tubig. <sighs> Ayan oh, lumiit na siya. Pero malaki pa rin yan. Nang kagabi talaga umabot. Titignan natin guys yung ano. Kung saan makikita mo yung dinaanan ng tubig baha.
Sedang.
Para gaano kalalim. Makikita natin kasi dito eh, umabot na dito. Yan, umabot na dito.
Ay.
Yan oh. So ganito na lang yung nakikita kagabi. Yan. Kita nyo yan? Ayan oh, yung pinag-anuhan niya oh. So kukunti <laughs> lang yung natitira para Allah. Huwag ka nang pupunta dito ah, madulas. Check ko muna yung sa may gilid. Allah, ay madulas, malalim na.
Malalim, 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 malalim. Malalim, guys. I will, I will. No, no, no. I surrender. <laughs> Ma, malalim! <laughs> Ano yun?
Tinutulak mo ako.
Ano yun?
Ala, tita!
Baka?
Mapinta na.
Baka ata yun ah. Check ko kasi yung ano. Kailangan kong makita kung okay. Ito oh, yung kasi dito talaga yung yan. Buti medyo mahina dito yung agos. Pero naabot niya. Wala kang makita nga dyan sa mga gabi eh, kagabi. Ganon katindi yung baha. Oh. Tapos dito malakas na yung agos dito. Dito kasi nakokontrol niya yung agos. Magtingin tayo baka may ginto tayong mapulot.
Wala na.
Oh, lalim oh. So ibig sabihin ng kinakatayuan ko, lo, ano, lagpas na sa akin. Yan yung nakikita mo, putik na yan na nadaanan niya. Lagpas na sa tao yung ano kagabi. Yan, nakikita mo yan. Wala na yung mga gabi doon. Hindi mo rin makita. Oh, umabot kasi dito eh. Aray ko. Umabot dito yung... So hanggang dito may baha dito. Konti lang ang... Ayan. Ayan, nag-apak ka ako kasi malalim. Lumalalim. Dito hanggang dito nga oh. Aray ko. Konti lang yung... Di, ito lang yung nakikita na agwat dyan. Ay, salamat po, Panginoon. Napakabuti ng ating Diyos. Di siya nagbabago. Ay, punong-puno ng putik.
Malaking tulong talaga itong kawayan na yan. Sa puno.
Lama asintadan ingganad toy.
Ha?
Lama asintadan ingganad toy. Ay kalahati lang.
Aw. Kun nga rod.
Ura jay dadakkel nga hollow block ti maikarga kumaya.
Mm. Kinada ti bakal na. Ijay gargot kayat ket ko paikan ti bakal na day pinaka kasjay na. Jay ngay tanno manok adot. Sabagay kanan damat si pinuduan dadi. Nay pinaka pinakakuan na edi gilid.
Mm. Ano ba kaday ka? Ilang ko atak nga tugpok dito. Hollow block.
Hmm. Sumunod din pala si Kaylee. Pumunta kami sa signal, walang signal. Maghugas lang ako ng paa.